Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
Water and Light for a New Life.
Sa bawat bagong taon na dumarating, napakainam na pasalamatan ng Panginoon sa mga pagpapala, sa mga pagsubok na nalampasan, mga sakit na pinagaling niya, at sa mga katotohanang nadagdag sa pagkakakilala natin sa Kanya. Ang tunay pong kayamanan sa bawat taon ay dinadagdag sa atin ng Panginoon ay yung madagdagan ang pagkakilala natin sa ating tagapagligtas, madagdagan ang pagkaunawa natin sa pananampalatayang ating niyakap, at madagdagan ang ating appreciation sa kabutihan ng Diyos. So let us commit ourselves to know Jesus more and more, to understand Jesus' teachings more and more. So for a new year, a new life, a new level of faith, and a new understanding, we should commit ourselves. Ito po ang tema ng ating pag-aaral, pagdadagdag sa mga dati nang ipinaalam sa atin ng Panginoon at ngayon lalo pa nating hihilinging dagdagan niya. Water and light for new life. Panginoon, salamat sapagkat kayo'y mabuti sa amin. Dalangin namin, patalasin niyo ang aming isip, buksan niyo ang aming mata, tenga at ang aming puso para lalo namin kayo maunawa. Lalo namin kayo madakila at mapasalamatan sa napakalalalim at magagandang katotohanan ng pananalig na inyo pong ipinamana at ibinigay sa amin. Commit ourselves to you. Nawa, Panginoon, yung inyong karunungan, mabahaginan kami. Lead us, teach us, cleanse us, and empower us. In the name of Jesus, your Son, our Lord, our Savior, our teacher, we pray with gratitude, with thanksgiving, and with gladness. Water and light for new life. Yan po ang napakaganda mga titles ng Panginoon na binigay niya mismo sa kanyang sarili, tubig at liwanag. John 7:37-39. Jesus stood up and shouted, "If you are thirsty, come to me and drink.
Have faith in me and you will have life-giving water flowing from deep inside you, just as the scriptures say. Jesus was talking about the Holy Spirit who would be given to everyone that had faith in Him. So here Jesus offers life-giving water, water that flows from within. It's not dependent on outside sources or a factor. It is self-sustaining, and therefore it gives freedom. Jesus was talking about the gift, the ministry of the Holy Spirit to every believer. So the Holy Spirit quenches spiritual thirst. At wala na pong pagkauhaw na hihigit pa sa pagkauhaw na spiritual. Kung minsan, marami tayong pangangailangan, marami tayong requirement, marami tayong reklamo sa buhay. Ang totoo nun, kulang lang tayo sa spiritual drink. Because if people were spiritually filled, they will have contentment and happiness and joy from within them, inside of them, that will not need outside forces to give to them. The Holy Spirit gives renewable, sustainable inner life. Marami mga tao maiinit ang ulo, masusungit, mahirap kasama dahil lang hindi spiritually filled. Pag ang tao ay puno spiritually o napapainom ng tubig na nanggagaling sa espiritu, mapagpatawad, walang masyadong reklamo sa buhay, madaling sumaya, madaling mapayapa, at madaling makontento. Kaya ang Holy Spirit ang pinakamagandang pumuno sa atin, hindi pera na pupuno sa ating bulsa, mga bagay na pupuno sa ating mga bahay, hindi mga medalyang pupuno sa ating dingding, kundi Holy Spirit. The Holy Spirit is given to those who believe in Jesus and ask. So unang-una, maniwala sa Panginoon, tapos humingi ng Holy Spirit. Pag nananalangin tayo, madalas mga kapatid, parang shopping list. Give me this, give me that, I want this, I want that. Pero gaano kadalas humihingi tayo ng Holy Spirit? Yung Espiritu ng Diyos na namamahay, namumuhay, nakikiisa sa atin, sa loob mismo ng ating puso, sa ating pagkatao, sa ating kaluluwa. Na pagkakapisan natin at kasama ang Holy Spirit, madali tayong sumaya. Madaling tumahimik at pumayapa at hindi madaling guluhin. Having this spirituality is the hallmark and goal of true faith. Hindi nadadaan sa dami ng verses na alam, hindi nadadaan sa dami ng ministry na ginagawa, hindi nadadaan sa dami ng mga ambag at mga donasyon. Nalalaman ang tunay na nananalig kung siya ay may kapayapaan sa kalooban.
May tunay na pagtitiwala sa Diyos. Hindi madaling maligalig. Kahit dumarating ang pinakamahihirap na mga sitwasyon, nalalampasan ng may kalakip ang pasalamat. Yun ang tunay na nagpapatotoong ikaw nga ay puspos ng Espiritu at nananalig sa Panginoon. Because the Holy Spirit brings contentment, peace, and joy. The Holy Spirit empowers and enlightens. Naliliwanagan tayo na nakikita natin kung alin ang tunay na mahalaga at hindi. Meron po mga tao na nilalagyan nila ng mga sticker, mga glow-in-the-dark stickers, ang mga bagay-bagay sa loob ng kanilang bahay. Halimbawa, maglalagay sila ng sticker na kulay pula, kulay asul, kulay dilaw, na kahit madilim ay umiilaw ito, para kung sakaling magkasunog, magkaroon ng tsunami, lumindol, magkaroon ng panganib na gumuho ang bahay, masunog o lumubog sa tubig, yung konting-konting kaya nilang dalhin, color-coded. Ang dadamputin lang nila yung mga pula. Napag-isipan na nila bago dumating yung emergency. Kasi pag may emergency, nakakalito na kung ano-ano na lang dadamputin mo. Pero dinidikitan na nila nito, napag-isipan nila kung alin ang mahalaga. Dahil may liwanag yung sticker na yon, alam nila kung anong mahalaga. Ngayon yung kaliwanagan na ibinibigay ng Espiritu, para rin tayo nakakapaglagay ng sticker sa bagay-bagay. Ano bang mahalaga? Ano bang mahalaga? Oras ko sa pamilya o ang overtime na dumami ang aking sweldo? Ano ba ang mahalaga? Makapagpagawa ako ng malaking bahay at magkaroon ako ng mga bagay-bagay pero ang tagal-tagal naman namin magkakahiwalay na mag-asawa at mag-anak. Ano bang mahalaga sa akin? Yung mapasaya ko ang aking partner sa buhay o manalo ako sa argumento? Dapat may sticker lahat yan. Alin ang tunay na mahalaga? At yung liwanag na nagmumula sa Espiritu ang nagbibigay sa atin ng tunay na mahalaga. Ano bang mahalaga? Malamangan ko ang aking kapwa o mapasaya ko siya? Ano bang mahalaga? Matakot siya sa akin o mahalin niya ako? Ano ba ang tunay na importante sa buhay? At yung Espiritu na nasa ating puso ang nagbibigay ng kaliwanagan para huwag tayong mabaliw, huwag tayong malito at huwag tayong madaya ng sanlibutan na maglagay ng very important stickers sa mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. John 7:40-44. When the crowd heard Jesus say this, some of them said, "He must be the prophet." Others said, "He is the Messiah." Others even said, "Can the Messiah come from Galilee? The scriptures say that the Messiah will come from the family of King David. Doesn't this mean that he will be born in David's hometown of Bethlehem?" The people started taking sides against each other because of Jesus. Some of them wanted to arrest him, but no one laid a hand on him. Parang ngayon din, nagtatalo-talo ang mga tao tungkol sa kanilang mga mumunting mga butil-butil na mga paniniwala tungkol kay Jesus at sa pag-i-interpret nila kay Jesus.
So some people sense the spiritual message and power of Jesus, but they began to argue. Many miss the point because they get embroiled in religious issues. Kahit sa atin ngayon, mga kapatid, kahit ilang taon ka maging mananampalataya at sumasamba o umaattend ng mga Bible study, you can also miss the point. In fact, the more you get involved with religious issues and details, the more possibility there is that you miss the bigger picture, that you miss Jesus. Kaya ang mahalaga, lagi ka nagfo-focus, sino si Jesus? Ano ba ang turo niya? Ano ang mahalaga? The reading and application of Scripture could really be divisive, tulad ng nakita natin. Nakikinig sila kay Jesus, ang nauwian ay pag-aaway at pagtatalo, imbes pagkakaisa. Why? Because metaphors and symbolisms in the Bible are open to many interpretations. Reading and interpretation could be colored by bias or agenda. Ang pagpapakahulugan naman talaga natin sa mga bagay, kung minsan ay kinukulayan ng gusto nating makita, ng ayaw nating marinig, o kinukulayan ng ating mga ipinagigiitang mga paksa sa buhay, o mga inaasahan natin at gusto nating mangyari, o uwian ng pag-uusap o ng ating buhay mismo. Kaya natural lang na magkakaroon ng mga differences sa religious opinion. Tanggapin na lang natin yon na hindi na yun mariresolve. Ang mahalaga lang, hindi ka nananakit ng kapwa, hindi ka naninira, at hindi ka nakikipagkagalit dahil lang magkakaiba kayo ng interpretasyon. Sinong makapagsasabi kung alin nga ba ang tama? Pero may makakapagsabi kung alin ang mali. Yung mapanakit, mapanira, mapang-away, mapagmataas, mapaghusga, mali yun. Kahit ano pang interpretation mo o ano pang hermeneutics mo, ano pang theology mo, kung gano'n ang ugali mo at asal, mali yun. John 7:45-49, when the temple police returned to the chief priests and Pharisees, they were asked, "Why didn't you bring Jesus here?" They answered, "No one has ever spoken like that man." The Pharisees said to them, "Have you also been fooled? No, not one of the chief priests or the Pharisees has faith in him. And these people who don't know the law are under God's curse anyway." So inutusan ng mga religious leaders ang kanilang pulis na dakpin si Jesus dahil sa mga pagtuturo, pero walang nangahas na dakpin si Jesus dahil sobrang ganda magturo. At nung hanapin ng mga religious leaders sa kanilang mga pulis, o nasaan na yung pinapa-aresto namin? Sabi, kakaiba po siya magturo. Wala po kaming narinig na ganun kagaling magturo. Para na rin lang sinabing, sa inyo hindi po namin narinig yung magagandang bagay na narinig namin sa kanya. So bakit namin naarestuhin? Sabi, nalinlang na rin pala kayo ng Jesus na yan. Wala sa amin ng mga religious leaders at experts ang naniniwala sa kanya. At yung mga naniniwala sa kanya, hayaan na nga sila. Total, sinumpa naman sila ng Diyos. Kaya hayaan na sila sa kanilang mga kamangmangan. Yun ang binanggit ng mga religious leaders na ito.
Take note that the religious establishment had police power, and they did police work, which was dangerous. Ang mga bagay na pinaniniwalaan, ang mga bagay ng pananampalataya, ay hindi marapat na ipilit sa iba sa pamamagitan ng dahas. Faith must be surrendered voluntarily. It cannot be enforced by the police. Pero ganoon na ang kinahinatnan ng relihiyon sa Israel. Sobrang na-develop ang religion nila na may mga pulis na na manghuhuli sa may ibang pananalig, mga ibang mga interpretasyon, at mga ibang mga katuruan. Doon na umuwi ang kanilang pananalig. Hindi na this is my faith. Nangyari na this is my faith, therefore this must also be your faith. This is my interpretation, therefore this must also be your interpretation. Otherwise, I will use my police powers to arrest you and to even kill you. At sabi nila, di naman kami naniniwala sa Jesus na yan. But remember what Jesus said? Kailangan maniwala ka sa Kanya pagkatapos humingi ka ng Espiritu Santo mula sa Kanya dahil naniniwala ka sa Kanya at bibigyan ka niya ng ganong gift. And because they did not believe in Jesus, therefore they couldn't ask for the Holy Spirit. Therefore, they would never understand. They would never have the peace and the contentment. They will be forever angry and afraid, nervous, and therefore they would always use their police powers to hurt others. But worst of all, they wouldn't have the life-giving water or spirit that Jesus gives. They wanted Jesus arrested, and this is the problem with official religion. It is sad that there are still many countries in the world na mayroong official religion. Lahat dapat ng mamamayan doon, isa lang ang relihiyon, at pag meron kang ibang pananalig, ikukulong ka at pwede kang patayin. At ito ang sinisikap sa maraming mga bansa ng mga relihiyoso na magkaroon sila ng political power, magkaroon sila ng police power, na dapat hindi bigyan ng espasyo sa isang malayang lipunan. Tunay, dapat nating unahin ang ating pananalig, dapat nabigyan ng super pahalaga ang ating pananalig sa Diyos, pero dapat walang relihiyon na merong police powers, walang relihiyon na merong kapangyarihan na usigin, parusahan ang mga hindi nananalig sa kanyang mga katuruan. Ang hindi pananalig sa isang relihiyon ay hindi nangangahulugang hindi pananalig sa Diyos. At ang pagsunod sa isang relihiyon ay hindi automatic na ibig sabihin pagsunod mo na sa Diyos. Magkaiba ang Diyos at ang relihiyon. Ang relihiyon ay ruta, daan, hagdan, patungo sa Diyos. Pero maaaring may mga iba pang mga pamamaraan at daan. Walang relihiyon na pwedeng magsabing kami lang ang daan sa Diyos.
Sino mang nagsasabi niyan ay dapat unang-unay pagdudahan. Kasi sinolo na nila ang pagpunta sa Diyos at ikinagagalak pa nila lahat na mapapahamak na hindi sasali sa kanila. Nagiging mayabang patuloy sila at proud. Lahat tayo ay nagsisikap, pero tayo mga tao lang, sino ang tunay na nakakatiyak na siya nga ang tama? At the end of the day, ang titingnan ng Panginoon, hindi kung talagang tamang-tama ka o maling-mali ka, kundi ano ang laman ng iyong puso, anong intention mo. Talaga bang sincere ka sa paghahanap na kaya lang eh dahil tao ka, may mga kulang, may mga konting mali, o sa paghahanap mo ay sinikap mo ng paniwalain ang sarili mo at iba na ikaw lang ang nakakakita ng tamang daan at hinuhusgahan mo na yung iba, yun ang tiyak na mali. You can never be always sure about what is right, but you can be sure about what is wrong. That which is destructive, that which is unkind, that which puts you above other people, that makes you judgmental and self-righteous, that is always wrong, no matter what your religion is. Kaya madaling malaman ang mali. Yung maghanap sa tama, talagang malaking challenge para sa ating lahat. At dapat hindi ka nakakarating sa punto ang yabang-yabang mong akala mo, tama ka na nga. Doubt anybody who says, I know the truth and only I know it. The religious power brokers missed the point during Jesus' time, and it also happens even now. Why? Because they are focused on maintaining the system. Sino man ang gagawin niyang Diyos-Diyosan, yung kanilang relihiyon, yung kanilang sistema, yung kanilang method, yung kanilang paraan, maaaring mabulag sa katotohanan dahil binulag na siya ng kanyang pangunguna at kagustuhang mangibabaw ang kanyang pamamaraan. The deep message of Jesus was revolutionary. The religious people of his time were traditional. Surely they were on collision course. Conflict was bound to happen soon. New ang message ng Panginoon, new ang kanyang method, new ang kanyang style, and people who were sticking to the old, old ways, old systems. Siyempre, magbabanggaan yon. John 8:2-5. At ang kwentong ito'y gasgas na sa ating mga kwento, pero hanapan muli natin ang panibagong mensahe. Then early the next morning, he went to the temple. The people came to him, and he sat down and started teaching them. The Pharisees and the teachers of the law of Moses brought in a woman who had been caught in bed with a man who wasn't her husband. They made her stand in the middle of the crowd. Then they said, "Teacher, this woman was caught sleeping with a man who isn't her husband. The law of Moses teaches that a woman like this should be stoned to death. What do you say?"
Ito na naman yung ilang beses na nating pinag-aaralang babaeng nahuli na nagkakaroon ng relasyon sa isang lalaking di niya asawa. So, because the temple had police powers, therefore they arrested the woman. Imagine what was done in private is now being made public. And there was a one-sided trial. Only the woman was arrested, not the man. What was on trial here and who was on trial? First of all, the woman, but she was the least on trial. Akala natin siya ang tunay na nasa sakdal, pero hindi. On trial was Jesus and His teachings on the life-giving Spirit. Kaya dinala kay Jesus para si Jesus ang litisin at subukan kung anong sasabihin niya at hinahanapan nila ng mali. Pero ang tunay na nasa sakdal dito, as far as the eyes of heaven are concerned, it was the religious establishment that was on trial. Anong uri ng doktrina? Anong uri ng hermeneutics or interpretation ang magpapatigas sa puso ng lahat na ang isang babaeng gumagawa ng isang bagay sa kanyang silid, isang bagay na siguradong hindi naman niya ipinagmamalaki at pinagmamapuri, isang bagay na gusto niyang ilihim, maaaring isang bagay na hindi naman niya gustong gawin pero napipilitan siyang gawin. She could have been a prostitute. She could have been a very demented and tormented woman who is now finding either livelihood or comfort by selling her body. This is not something that a woman will be proud of. It is something that you do in hiding, in secret, to preserve little remnants of your personal dignity. Pero anong uri ng pagpapatigas ng puso sa relihiyon ang pwedeng magturo at mag-udyok sa mga leaders na kaladkarin ang isang babae mula sa kanyang silid, ibilad siya sa plaza, sa gitna ng lahat, ibalandra sa lahat ang kanyang mga kasalanan at litisin siya sa harap ng lahat na ang tanging layunin ay siya ay mapatawan ng parusa at pagkatapos ay kaladkarin siya sa libis ng bayan at batuhin hanggang mamatay. Tell me, what kind of religion is that? Anong uri ng kabanalan ang magbubunyi na ang isang makasalanan ay mabunyag, mapahiya at patayin pa? Ano man ang iyong pananalig, ano man ang iyong doktrina, gaano man kalaki ang daladala mong scripture, hindi ka pwedeng matawag na makadiyos kung magagawa mo ito sa iyong kapwa-tao kahit pa siya makasalanan. Kaya ang tunay na nasa sakdal, the religious system of the people. And then, nasa sakdal yung magiging stand ni Jesus. Anong gagawin niya sa babaeng ito? Sapagkat nagtuturo siya ng pagmamahal, pag-ibig, pagpapatawad. Tapos anong gagawin niya? Kailangan niyang pumili the law or God, goodness and kindness to a very weak person, a woman caught in adultery.
John 8:6. They asked Jesus this question because they wanted to test him and bring some charge against him. But Jesus simply bent over and started writing on the ground with his finger. Hindi binili ni Jesus ang tinda nila na issue. Jesus' answer was silence and scribbles. Very mysterious. Sa pagpapatuloy, John 8:7-9. And this is the heart of the story. They kept on asking about the woman. Finally, he stood up and said, "If any one of you have never sinned, then go ahead and throw the first stone at her." Once again, he bent over and began writing on the ground. The people left one by one, beginning with the oldest. So Jesus did not directly challenge the law. The law said this kind of woman must be stoned to death. And if Jesus thought that the law was really godly and from God, he would have implemented it. But he did not. But he did not directly go against the law. Instead, he gave the full decision, the discretion to the people. Sabi, o sige, ang walang kasalanan, mauna nang bumato. At isa-isa, binitawan ng mga tao ang hawak nilang bato. At isa-isa silang nag-uwian sa buhay. Sa buhay na dati nilang kilala, pero ngayon maiiba na sila. Because Jesus laid down another law. Hindi napapansin natin that Jesus laid down another law here. Ang nakuukit lang sa atin, 10 Commandments, but here is a new law that Jesus laid down, His spiritual law, on who is qualified to accuse and judge a sinner. No other than the sinless. So ang bagong batas, yun lang sinless ang pwedeng mag-judge. Paano natin i-apply sa buhay natin ito? Pag may nabalitaan tayong, huy, si sister pala, may kalo niya. Meron pala siyang ganito at ganon. Sinless ka ba? Meron akong sinless. Shut up. Makasalanan pala si ganon. Ipulpito natin, i-bulletin board natin. Wala ka bang kasalanan? Meron. Shut up. Itong napaka-importanteng law na ito, hindi na i-emphasize. Why? Because even the church system now, churches and congregations named after Jesus continue to be like the Pharisees. They continue to drag sinners into public squares. They continue to expose people, even their sins are private, and they want blood. Nothing changed. Para namang hindi nag-exist si Jesus at parang hindi nagturo. In effect, with this action, Jesus invalidated the existing system of his time.
Then the people understood. They judged themselves. That's why they disappeared from the court. Isa-isang nawala sila doon sa hukuman dahil sabi ni Jesus, before you judge another person, judge yourself. And if you think and find yourself to be sinless, then go ahead and judge another person. Walang nangahas kasi lahat naman alam nila na makasalanan din sila. So sila ang nag-judge sa sarili. So according to Jesus, this is the new law. Only the sinless could judge sinners. Pakiulit niyo sa katabi niyo ang buong sentence. Go. Tatandaan niyo yan, ha? Kaya pag may mga gusto mag-judge, sister, sinless ka ba? Shut up bigla yan. Diba? Ikaw may gusto kang i-judge. Sinless ba ako? Only the sinless could judge sinners. Therefore, who could judge? Only God. Hindi pwede mag-judge ang iba. Ang church, shelter. Ang church, refuge. Hospital, hindi hukuman. So stop judging one another. Hanggang tayo, nanguhusga pa ng kapwa, wala ka pang totoong Pasko.
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Water and Light for a New Life.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. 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 Sambayanan.